Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale episode na ito, ano po? Tayo po ay nagbabalangkas ng ating ano, gagawin po bang lalagyan ng mga kung anong maaari din eh. Oh, yan oh. Bale ito po ang ating ginagawa ngayon. Yan. Tayo po ay nagbabalangkas nito. Gawa ho ng kagaya ho nito. Dito na po natin ilalagay yung ating mga pataba, yung pesticide, insecticide, at saka po yung mga sprayer. Oh, gawa ho ng ihihiwalay natin din sa kubo. At gawa ho ng delikado rin ay, oh, ay sabi nga ho ng karamihan sa atin ay isa ang buhay natin. Oh, hindi na natalbos talaga, totoo po yun. Ayan, edi tayo po'y gagawa na rin. Oh. Paman din aka inupakan ng sigo, ay sigon laspog naman, ay angat. Bayain na po, hindi po naman tayo kasilanan. Oh. Yan. Ito po ang ating ginagawa. Oh. Tayo magpupukpok mamaya ng yero, baka sabihin ng ating kapitbahay din, eh, klasik ng si Kabis Pre, tumama na nga sa laban. Oh. Ba't nakalampag na doon yung kanya ngayon? <laughs> Ano, ay maigi yung nakahiwalay. Oh. Kaya ho, ari, sabi ko, ari ang ginagawa natin, ay sana hindi ko na ibablog, ay di sa akin tuloy na, tareho ang ating ginawa ngayon, ay. Oh. Yan, ay nakadali tayo ng ano, nakasikwa tayo ng girong yun, oh. Ay sabi ko, tambakan nga laang naman, ay pwede na ho. Yan, ari po ang ating gagawin. Sa ilalim na ho na rin mulberry natin ikinabit. Oh, yan, oh. Aba. Ano, chuchu? Tabi, chuchu. At saka din sa ano ng saging. Ay, meron na rin po palang ano, yung saging natin hinog na, oh. Ay ating uupakan na muna ng tiba yan. Ayun, oh. Maganda ho ay naka-segregate yung mga yung pataba, yung mga pesticide, oh. Delikado din ay. Aba. Atin pong titibain yung saging. Hinog na. Oh. Ay, babagsak pala pati din sa ating unit. Pag nabuo na, oh. Hinog na pati, oh. Naay ho, oh.
Ay, ano ka na nga? Oh. Aba. Ay, hinog na po. Oh. Yan, oh. Gigisak na. Aba, ay dinadayo na pati ng ibon. Oh. Maganda ho din tayo lagi may bisitang ibon. Gawa ho ng ano, mulberry. Mulberry, saging. Yan po ang dinarayo ng mga ibon din. Titibain na natin na rin. Hindi ko rin napansin agad na rin. Babagsak pala sa bubong. Yun, ayos na po. Tabi chuchu. Ari pong mga sangang aray ay hindi ko na puputulin. May green pang palilim oh. Yan. Yung ating ginawang balangkas. Papakuan po natin yung iba diyan. Sasabihin ng ating kapitbahay ay ano. Kalasi nga ba Mrs. Tumama? Si Ison po ang pangalan ko din sa amin. Ay ano, sa YouTube si Kabespring. Aba ay nagpapalagabong na ng yero doon ah. Tayo po hindi, magaling pa nga ang aking kukot tinamaan ng martilyo. Sa laban na so hindi ay. Yan, <laughs> biro yan. Magaling pa ang aking kukot tinamaan ng martilyo. Yung po na may joke laang. Joke laang ngayon. Sabi maya may tayo sisilipin kung ano ang ginagawa.
Matibay na. Yan na po yung ating balangkas. Ayun po na may dalawang uhos laang. Oh. Nasikwat ko dun sa amin. Eh. Sabi ba, pwede pa rin. Oh. Akin pinagsisiguhan eh. Ba't yung gano'n naman? Sala. Ari, tama. Ang sigo po ba yung dapat ay nakaakma doon sa mga takam? Ari, oh. Sigong kalahating tangkal ay laspog. Bayain na po. Ari, may tago ay. Oh. Hindi naman tayo kasilanan. Tapos ari, dalawang uhas. Yan atin hong iyan ari. Kakabit. Aba, ayos din. Oh. Makakasalag din po yan ng ulan, ano?
Pag natulo, ay di wag gamitin pag naulan. Meron nga daw nagkabintahan ng bahay, totoo po yun din sa amin. Nagbintahan ay mainit. Kumbaga bahay na, bahay po, ang bahay po naman sa amin ay siyempre, may ganito na ang bubong ah. Ay nagkatawaran, 15 mil. Ay di, yung pong bahay na medyo hindi nga kaanuhan. Ay nung umulan ay nagrereklamo. Ba, parang hindi mo naman sabi sa akin natulo. Aba, sabi hindi ka naman nagtanong ay. <laughs> Kaya ho, sabi nung ano, aba ay. Paano gayon eh, ay tayo nagbintahan ay mainit eh. Ay kung tayo nagbintahan ng maulan, ay makikita mo. Ay di, yun po naman ay ugalit istorya nga lang ang sabi din sa amin. Ay tama po naman na ano. Pag naulan, dun ka sa ano, uupa ka na apartment. <laughs> Loko din. Dalawang uhas. Aba, ayos din, no? Maganda. Aba. Maganda po naman ilalim nga, oh. Aba. Maglaang kong pipintasan na rin ay. Sabi ko nga sa inyo, tutulo lang naman pag naulan. Pero hindi po naman at pabaliktad yung butas ah. Masamay pa sa lulo. Oh, aba, magara din. Lalagyan natin ng mga sprayer oh. Atin lang akong iipitan ko na lang ng mga kahoy-kahoy ari. At yan ay ayos na. Aba. Kung tutuusin po naman ayoko rin gumamit ng ganari ay kung tayo medyo ika nga maalwan ay bakit tayo gagamit ng ganari? Oh. Yeah. Ay dalin-dalin bumili. Pag may pambili. Oh. Yan na po. Oh.
Yan, bagong ano po, dagdag din sa atin, no? Din sa ating area number 1. Pati ano, ano po, silungan na. Kumain po tayo saging. Oo. Ayos din aray. Parang di ko yata kaya kung sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig kong puso ay nag-isa. Sinong aking yayakapin? Sinong aking tatawagin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit ka nakilala kung ang puso ko'y Chucho. Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit ka nakilala kung ang puso mo'y iiwan mo lang at sasaktan? Kung matibay na po. Alam po, ang ganap din sa ating ano, binahagi ko na rin po sa inyo kahit, oh, aba, ang importante po, mahalaga. Ingat po palagi. Bye.